Asa ato pa wala ko'y pulos, boss. Laina pud mo mga istorya pud oy.
Ana gyud na, Jomar. Basta makadungog kay kas kamatuoran, masakitan gyud ka.
Wow naman!
Boss, malihok boss, buling mo pala ba, boss, be?
Samuka nimo, Jomar, uy. Nakita bitaw kang natay gibuhat diri oh.
Unsa samok, boss?
Nagtanaw po kog salida ba?
Unsa ni importante mo salida gitanaw daday?
Pangparelax man ni oy, naunsa man na siya oy. Ug ikaw di mo laba na, Jomar.
Grabe, binuwa naman ang style mo, boss, oy. Imo man ang trabaho, boss. Dili man ni akong trabaho.
Lihok na lang gud tug imo gud ay na pangdamig tao.
Ay naunsa man ning bayhana ni oy. Unya na ko ng cellphone gud, boss.
Ah, karon ra kita ng cellphone.
Karon sige ka gidahigda dada, okay lang trabaho dada.
Sa muka na niya, oy, ikaw naglaba na kagamay pa na, Jomar.
Sa naman ning bayhana ni oy.
Tingubo na lang dana nimo dai para maisang kahago.
Tingubon. Tingubon niya pagdaghang bulingon magbagulbol.
At least isa lang hago.
Isa rang hago. Ipaanam gina ko naglaban nimo no kay para dili kay kahasol no.
Sa man na siya oy. Wa may init, Jomar.
Walay init na unsa man ning bayhana ni oy.
Ikaw lang di na, Jomar, pasa-pasa man nimo imong trabaho sa kuha.
Unsay pasapasa, boss? Wala man ako nagpasapasa, imuha man ang trabaho.
Dili man gud.
Dili good.
Ang maglaba, pwede naglalaki, pwede pug ako. Ya ikaw man ang bakante, so ikaw. Ana ra na, tinabangay lang gud.
Sa man kaong ka, boss oy?
Naman ko'y gitan-aw, di ikaw sa day laba.
Wala mo nga pulos imong gitanaw-tanaw da gud, boss.
Soy, way pulos. Makarelax gina sa kuha.
Makarelax.
Basig ikaw ang way pulos guro. Ikaw na lang laba dito, oh, para mapuslan pug ka. Ikaw.
Noon sa di ka di ay? Paghilom diha, paghilom diha. Asa ato pa wala ko'y pulos, boss. Laina pud mo mga istorya pud oy.
Ana gyud na, Jomar. Basta makadungog kay kas kamatuoran, masakitan gyud ka. Ay lingi na, Jomar.
Grabe na ka, boss ba?
Unsay grabe.
Nganong inana naman ka, boss?
Mas maayo nang prangka kaysa atikon ra ka.
Ay lagi ning iling Jomar.
Sakit na kay kami istorya ba?
Ay nasige ko ang dira god.
Ayaw ko ginanaa ha? Gipalaba ra ba ka baya?
Istoryahan ti ka ana. Kay para magmatngon pug ka. Nya paglaban na dito oh.
Unsa pagtuon nimo sa ko, boss? Wala ko nagmatkon sa akong kaugalingon.
Para daghan pa kag katunan o dara oh.
Naunsa man ka? Binuang man ka dira. Ikaw kay kung gisugo ako na yung palabhon, unsa di ka di ay?
Kay kugihan man ka, ikaw na lang laba ana.
Naunsa naman yung taong ka, boss, uy? Ay kapag anak gud, boss? Nanubra na ka ba?
Ug wala pa ka nagsamok-samok sa kuha. Di ta ka kadungog og ingana. Di ta na maglain imong buot. Mauna, samok-samok pa.